Ayan, ayan po mga kapatid. Mag-ano po tayo, magpangat po tayo ng isda. Ito po ang ating pangsahog. Ayan po. May sibuyas po tayo, may luya po tayo, at dahil wala pong kamyas, eh, limon po ang ating gagamitin. At saka yung Knorr chicken cubes po. <laughs> Tapos kamatis po. Ayan po yung ating isda. Ayan po ang ating ipapangat. At ito ang ating asin. Ayan po. Eh, yan lang po ang mga pangsahog niyan. Ayan po. Sibuyas, luya, limon dahil wala pong kamyas, kamatis, isda, at yung chicken cubes po. Ayan. At yung ating asin po. Kaya pakukuluin po muna natin yung tubig. Pag kumulo na po yung ating, yan, ilalagay, ayan po, malapit na po. Kunti lang po ang ating isinabaw. Kasi po pangat lang po eh. Hindi po ba? Hindi naman po sinigang. <laughs> Pangatlong araw po. <laughs> Hanggang pangatlong araw kakainin po natin yung ating tinatawag na pinangat. Kaya ayan po, samahan niyo po ako at atin po ayan. Wag na lang po natin hintayin na kumulo. Ilagay na po natin yung ating mga pangsahog. Ayan po. Ihuhuli po natin yung isda. Ayan po yung luya. At ito naman po ang sibuyas. Ayan po. At ito naman po ang kamatis. Ayan po. Wow, sarap. Ayan po. Hayaan po natin siyang kumulo ng kumulo muna bago po natin ilagay yung isda. Ayan po. Kaya samahan niyo po ako at hintay-hintayin po natin na kumulo siya. Ayan po. Bantay-bantayan po natin siya. Ano po? Ha? Sige po. Yan lang po muna kayo. Aber, aber. Ayan po. Malapit na po. Ayan po. Tingnan po natin. At medyo durugin po natin yung kamatis kasi masarap po dito yung durog. Ayan po. Ayan. Medyo durugin po natin ng kaunti. Ayan. Ayan po. Lalagyan po natin siya ng asin po.
Ilagay na rin po natin ito pangpala yung chicken cubes. Ayan. Ipigaan na po natin siya ng limon. Ayan po. At ilagay na po natin ang isda. Marami po ito, kaya ayan po. <laughs> Ang sarap po nito, ang sarap nito. Lagyan pa po natin ng limon. Ang katas po ng limon. Dalawang limon na buo po itong nilagay natin. Dagdagan pa po natin ng kaunting asin. Mukhang kunti po yung asin na nailagay natin. Tama na po, baka naman maging maalat. <laughs> At takpan po natin siya. At medyo ibaba po natin ng kaunti yung kanyang lakas ng apoy para medyo hindi po masyadong masira yung laman ng isda. Ayan po. Aber, tingnan nga po natin itong ating niluluto kung kumusta na. Aber.
Palta, konti pa, konting pakulo pa po. Aber, tingnan nga po natin ano nangyari dito sa ating niluluto. Ayan, kumukulo na po ang ating pinangat sa kamatis. Aber. Sarap. <laughs> Sarap, parang sinigang. Parang may kulang ah. Pero ano kaya? Ay, hindi ko nalagyan ng sili. Lalagyan ko po. Lalagyan ko ng sili. Kaya pala sabi ko parang may kulang. Di ko nalagyan ng sili. Ayan po. Aber, titingnan uli po natin kung okay na yung ating pinangat. Pinangatlong araw. <laughs> Aber, parang sinigang na po ito. Ang daming sabaw. Sorry, sorry. Napadami ang sabaw. Aber. Ayun, ayun na, ayun na. Ayan po. Okay na po siya. Ayan po, papatay na po natin siya kasi po okay na po siya. Ayan, at mamaya-maya po, kakain na po tayo. Ayan po, ang ating pinangat. Medyo naparami po ang sabaw. Sa susunod po na magpangat ako, kunting-kunting sabaw lang po ang ilalagay ko. Kaya sorry po, nagkamali ako ng sabaw. <laughs> Sa dami po kasi ng isda, hindi ko matansya. Kaya ayan po ang nangyari. Okay po. Bye-bye po. Maraming maraming salamat po sa inyo.